Bakit hindi makapag-live sa F B account ko? Can't start live at this moment. Palagi. Two months na ito. Any idea paano maayos? Yan po ang tanong ni Ate Mary Jane sa comment section ng aking video. Una, tignan mo muna kung meron kang violation or restriction. Makikita mo yan sa iyong support inbox. Kapag wala, mag-start tayo mag-troubleshoot sa phone mo. Kumuha ka ng ibang cellphone, try mong mag-login sa Facebook at mag-live gamit yon. Kapag hindi ka pa rin makapag-live, ibig sabihin ang problema ay sa account mo. Mag-send ka ng appeal or report a problem. Pero kapag kaya na mag-live, ibig sabihin ang problema it's either dun sa phone mo or dun sa application na Facebook. So ipagpalagay natin na kaya mo nang mag-live dito sa bagong cellphone na ginamit natin. Bumalik tayo sa iyong cellphone at ayusin natin. I-check natin muna yung Facebook na application. Since two months ka nang hindi makapag-live sa iyong Facebook account, I assume na nakagawa ka na ng basic troubleshooting like turning off and turning it back on ang iyong cellphone. So next step natin, i-check natin yung Facebook application na ginagamit mo. Sundan mo lang itong step na ituturo ko.
Ito yung Facebook na application. Bago natin gawin ang steps na ituturo ko, kailangan alam nyo ang password ng inyong Facebook account. Hanapin natin dito ang settings. Kapag hindi nyo alam ang password ng inyong Facebook account, kailangan nyo yung password reset mamaya. Samsung phone nga pala ang gamit ko. Dito sa loob ng settings, hanapin natin dito ang apps. Saka natin hanapin dito ang Facebook. Guys, try nyo rin i-check yung storage ng phone nyo ha. Baka naman full storage na yung phone nyo kaya hindi kayo makapag-live. Pag-open mo nitong Facebook, dito sa bandang baba, hanapin natin ang storage.
I-clear muna natin yung mga temporary files. Pindutin natin dito itong clear data at saka clear cache. Wala namang mawawala sa settings ng iyong Facebook. Hindi rin mawawala ang iyong login credentials sa iyong Facebook application. In most cases, kapag merong technical issues sa application, kahit hindi Facebook, baka lang kasi overload na yung cache files doon sa application mo na yon. So ito pindutin na natin. Don't worry kasi safe naman ito. Tapos, itong clear cache, makikita mo na naging successful kapag nag-grayed out na siya or hindi na siya mapindot. Ang sunod mong gawin, punta ka na sa Facebook at mag-try ka nang mag-live. Eto, tingnan mo yung nangyari sa pag-clear cache natin. I-open ko si Facebook. Nandyan pa rin ang aking Facebook account kasi naka-remember password yan. Pipindutin ko lang siya. At automatic makakalogin ako agad. Ngayon, after nung pag-clear cache natin dun sa storage ng Facebook application mo at hindi pa rin gumana ang pag-live, another option na pwede natin gawin, i-uninstall mo si Facebook application. Press and hold mo lang itong application ni Facebook, then makikita mo dyan yung uninstall. Pindutin mo yan. Sa ibang cellphone, wala kang makikitang uninstall. Disable ang makikita mo dyan, yun ang pindutin mo. Saka mo patayin ang cellphone mo. Then pagbukas mo, i-download mo ang Facebook sa Play Store. Or kapag disable ang ginawa mo, puntahan mo ulit dun sa settings, then go to app, tapos enable mo doon. Sana ay nakatulong. Pag nadaanan mo ang video ko na ito, pindutin mo itong meta tutorial na album.
At mapupunta ka dito sa iba ko pang mga tutorial videos. Thank you for watching!